Hello guys! Ito nga pala yung pinapagawang townhouse na
Sabi mo sa kanya, ito nga pala pinapagawa ko.
ng pinsan ko. <laughs> Charot.
Okay mo yan. Dahil kung mayaman ka.
Ayan.
Tignan natin kung anong gagamitan niya.
Ayan. Kita niyo yan? Kita niyo yan? Hindi sa amin yan. <laughs> At ayan yung
Ayusin mo siya tangal pa. Ano mo sa kanya, i-send mo kung mayaman ka.
Kabuklod. Ayan.
Ikaw peperahin na lang.
<laughs> Ayan yung pinapagawang outgoing swimming pool. Das ito yung bahay na pinapagawa. Townhouse. Tara sa loob. Let's go! Pasukin natin. Kita niyo yan? <laughs> Hindi sa amin yan. Yan, sa kanya lahat yan. I think it's Chinese yung may-ari nito eh. Pasukin natin. Oh, bakit sinisira mo? Di ba gagawa eh? Wala ang...
Malapit kami.
Uy, pag bumili na sopa sa ayaw pabilihin.
So, ang dami nga nilang gamit sa pa dyan.
Ayun ah. Ayan. Siguro ito yung ano.
Magalit ka niya dyan, nakatambak lang.
Siguro ito yung living room. I think so. Kasi yan yung kitchen, dirty kitchen, yung clean yan.
Kung malalapit nga na sana, uuwi ko yung plywood na yun.
Dining tables, parang CR yata yun. Pasukin natin. Hindi pa siya tapos. Ayan. Kaya house tour ko kayo sa pinapagawa akong bahay. <laughs> Hindi na matapos-tapos. <laughs> Ayan, nakatayo sa second floor, guys. Tara. Tapos meron pa siyang parang underground. Yan. Kaya sa second floor. Hindi pa matapos yung pinapagawa akong bahay eh. My house is ongoing <laughs> to construct. <laughs> Parang liit naman ng taas. Ay, may kwarto. Yan.
Yung nga lang, 5 milyon.
Swimming area.
5 milyon yung ginastos dito.
Nakikita nyo yan? Pabahay daw yan eh. Ginagawa pa.
Kwarto na mag-asawa.
Ayan. Ito. Ayan. Ito yung magiging kwarto namin. <laughs> Ayan. Hindi pa siya outgoing to construct pa siya. Hindi matapos-tapos. Kasi ito gagawin namin.
Hindi lang
Yan, gagawin namin terrace. Ito. Bubuksan.
Hindi, kailangan hindi ko alam.
Ayoko buksan yung bintana kasi baka mabasag ko.
Hindi ko yan gawa.
<laughs> Ayan, kita niyo yung mga ceiling. Ayan. Kasi ito yung aking magiging CR. <laughs>
CR.
Ayan yung aking closet, ano, walking closet. Ayan, sorry.
Wala, eh, wala na CR niyan.
Ayan.
CR yan.
I think ito is CR. Papalagyan ko to ng bathtub. Tsaka jacuzzi. <laughs> Tapos paglabas ko, mamimili na lang ako ng damit ko. At ayan.
Ito yung kwarto ng mga anak ko.
Kasi ito pa yung mga kwarto na magiging anak ko to be. Ayan. Laki oh.
Tatlo yun.
Tatlo yan. Tatlong Maria kasi anak ko. Kung makakapag-asawa ko uli, bahala na siya magpagawa. Ay, putang ina, nakakahingal. Ayan, ang magiging CR lang. Kanya-kanya kami ng CR para di kayo magagawa. Ba't walang bathtub? Ayan. Uy, mo ko dito.